Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa akin channel. Panibagong adventure na naman tayo. Ito yung ating inorder na guma sa online mga kapaders. Tayo magkapalit ng rubber. Ay itong ginagamit ko mga kapaders ay madugsong-dugsong na mga kapaders. Saka medyo maliit pati. Ito medyo malaki-laki ang ating ipapalit mga kapaders. Tayo matising ito mga kapaders, itong malaki-laking rubber. At para sa mga malaking surahan. Ayan. Maliit lang ang butas mga kapaders itong rubber nating bagong bili. Ito nga pala yung ating gagamitin na pana mga kapaders. Ito yung galing sa online. Palitan ko lang ng pintura. Ito. Minasilya ko mga kapaders dahil ito ay lutang kaya dahil ang kawin ito ay mahuga nila ang. Na ito na mga kapaders. Tapos ko nang ilagay yung rubber sa ating pana. Mamaya pag dilim-dilim, alis na rin kami. At para matesting ko ito sa laot mga kapaders, kumanda kayo ng malaking surahan, saka malaking mungit dito sa bagong rubber natin. Itong maliit na rubber mga kapaders, itong pangsigunda, nilagay ko pa rin para kung tayo makakita ng malaking isda, i-double ko ito mga kapaders.
Unang dive sa bagong palit na bagong rubber. Sana meron tayo makita malaking isda dito at para matesting itong bagong rubber natin na bagong bili. Makapal ang kulapo dito. Doon sa unahan, may manitis na malaki. Mm-hmm. Isang kasalang mga kapaders. Lampas ang pana sa katawan ng isda. Mayroon ng tama ito. Siguro nakatakas sa kasamahan ko. Persado ito mga kapaders, itong bagong rubber. Kaya laang matigas hatakin. Naroon, malaking labahita. Tumalikod pa sa akin. Antayin kong humarap sa akin. At para pagpana ko, siguradong mahuli natin. Aroy! Naroon sa pinakang ilalim. Tumago lugod. Sana lumabas at humarap sa akin. Mahirap patamaan kapag ito ang tayo ng isda. Mm-hmm. Pinana ko na at baka sumuot pa. Oy! Naroon na, nakapunit. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Labahita gud. Kwartang linaw uli. Salamat na naman Lord sa panibagong biyaya ngayon. Ito mga kapaders, butas ng pugita. Kalalabas laang sa butas. Ito, may mga laway-laway pa. Ating susundan mga kapaders kung nasaan pumunta yung ginapangan. Naroon. Naglipat ng kabilang butas mga kapaders. Naroon yung pugita. Si Boy Pugita ang huhuli-uli na yan. Ayan na. Kikilitin uli mga kapaders.
Ganyan talaga paghuhuli ng pugita. At para mabilis lumabas, konting kiliti laang. Hindi laang basta kiliti ang kanyang ginagawa. O, ano kayang gagawin nito? Pana, tiniko ng kaunti mga kapaders. Ay, malupit ang diskarte ni Boy Pugita. Tiniko yung dulo ng pana, tapos kiniliti yung pugita. Ay, ito na, papalabas na mga kapaders. Malupit ang diskarte ni Boy Pugita. In-stop niya ang pana pagkiliti ng pugita. Pinapabayaan niya yung lumabas lang yung pugita. Ay na, malapit na mga kapaders. Yan, lalabas na. Wow, laking pugita. Tatiming lang at hahawakan. Huli ka, lalayas pa. Mas mabilis yan kaysa iyo. Hinawakan ni Boy Pugita sa may ngipinan mga kapaders. Ayan, payayapusin niya at pagagapangin. Biglang kinagat mga kapaders, lupit na naman ang ginawa ni Boy Pugita. Madali lang ang pagitik ng pugita pag kinakagat. Papaad ako ng malaking balangitan. Ipapakagat ko kay Boy Pugita para madaling magitik din. Hanap tayo uli dyan sa unahan. Makapal pa ang kulapo dito mga kapaders. Pero malinis naman ang ibang bahura. Madulnok dito sa ilalim. Malikot mga kapaders. Nakakalula ang kibo ng kulapo. Hanap tayong isda. Nasaan na kaya ang panain dito? Diyan sa unahan. Atin silipin itong butas mga kapaders. Meron naman kinain ng pugita, kaya lang iba ang laman. Mm-hmm, liglig. Lapu-lapu na naman. Ayos na itong pandaradagdag. Sana may kasama. Ito, meron kasama. Mm-hmm, siguro ko kaasawa ito. Magkalapit laang. Hindi ko lang ito napansin kanina pagpana ko. Buti hindi lumayas. Kwartang linaw na ito sa paraw. Malalaking isda, pakita kayo. May bago ng rubber ang pana ko. Dito sa unahan yung kasamahan ko. Alam ko na ito mga kapaders. Pugita na naman. Aron, namuti, laki. Ayos ito. May mga batong maliliit. Inalis ni Boy Pugita. Mas malaki ito sa nakita ko. Ayan, buti lang at ang butas mababaw mga kapaders. Yan, pinipilit kilitiin. Wow, laki. Malaki ang pangapit. Sa pangapit pala ang halata ng malaki ang pugita. Big na sa estimate ko mga kapaders. Ayan na. Sige, labas. At sigurado ko kay Boy Pugita. Huli ka na naman. Ayan na, nagpambulo silang dalawa mga kapaders. Gagawain ng paraan si Boy Pugita at para magitik yung malaking pugita. Ayan, pahabain ng ulo mga kapaders. Machichimpuhan na yan pag humaba ang liig na yan. Ayan na, inupakan ulit na naman mga kapaders. Glupit, tama na, maputol ang ulo. Dito sa unahan, may malaking bibiya, pang-ulam. Mm-hmm. Uy, nakabunot. Makapal ang balat ng bibiyang ito. Tutusukin ko sa mata. Yari ka dyan. Huwag kang lumabas. Uy, naglipat sa kabilang butas. Ito, isang paraan na naman. Dudukutin kita sa butas. Huli ka. Dito ka na sa mahiwagang kamay. Sa pana ko nakabunot ka pero sa kamay ko hindi ka makakawala. Hanap na naman tayo dyan sa unahan. Pakita mga isda. Makakita lamang tayo ng malaking isda dito sa bahura.
Na ito, lapu-lapu na naman. Lawihan or bakla. Mm-hmm, gitik. Isang rubber lang mga kapaders. Aroy, hindi nakatagos yung sima. Buti lang at nagitik sa unang pana. Ayos na ito. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Matagal na ang sikat ng buwan. Oy! Na ito, malaking lunto. Dinubol ko ang rubber. Mm-hmm. Ayun na mga kapaders. Tiko lang dulo ng pana ko. Hila-hila na ako nitong malaking lunto. Boy Pugita, tulong! May malaking lunto. Na ito na, pinana ko na. Ayun na mga kapaders, yung kasamahan ko. Papalapit na. Uy, naroon na. Nakatanggal na mga kapaders. Nakabunot. Susundan ko ng langoy. Ayan na si Boy Pugita. Yun, tinamaan. Nakabunot din mga kapaders. Uy, nawala na. Naroon sa unahan. Buti na lang at makapal ang kulapo. Ito mga kapaders, panayin muli. Mm-hmm. Kwartang linaw to. Tiko ang stainless ng pana ko mga kapaders. Kaya hindi ko na pana uli dahil ang stainless ng pana ko natiko na. Maraming salamat Lord. Nakachimpo rin tayo ng malaking isda. Napalabang kagad yung bagong rubber. Mm-hmm. Taligbago. Biglang lambot ang stainless ng pana ko pagtuwid. Makakapagpalit tayo ng panibagong stainless na naman. Ayos na ito, taligbago. Pandaradagdag. Hanap tayo dyan sa unahan. Na ito, labahitagod. Mm-hmm. Gitik. Na ito pa, mayroong kasama. Malaking tapasan. Hindi ko na panain yan mga kapaders. Sa amin, walang bumibili. Hanap ulit tayong isda. Na ito pa, labahitagod. Nangingitim na mga kapaders. Mm-hmm. Gitik na naman. Pinapasiguro ko ng pagpana. Titigasan ko lang ang pulso mga kapaders. At parang isda, isang tama laang nang hindi na ma-reject. Magandang bahura ito kami nasisidan ngayon. May iri-isda dito. Naroon pa. Dalawa mga kapaders. Siguro ko mag-asawa. Pag hindi magkabit, magtatagpo sana. Itong unahin kong lalaki. Mm, gitik. Hindi nakakibo. May isa pa mga kapaders. Alisin ko muna sa pana itong isa. Ikasa ko ang pana na ito pa yung isa. Mm-hmm. Bali dalawa. Yung isa mga kapaders, babalikan ko. Nando sa kanto ng bato. Nasa na kaya yun? Ito na. Bali dalawa mga kapaders. Labahi tagod. Mungit bahura kung tawag sa amin. Awang ko laang sa inyo. Masarap yung sabawan. Na ito pa mga kapaders. Itong unahin ko muna. Labahi tagod na naman uli. Mm-hmm. Isa ang tama na naman. Gitik uli. Nasaan na yung tapasan na yun? Mayroon nga pala nag-order sa akin ng isang tapasan. Pambangot daw sa gulay. Ito, taligbago. Mm-hmm. Hindi malamang ng dalawahan itong taligbago. Malaki pa naman. Diyan sa unahan, hanapan natin ng kasama. Naroon, labahi tagod na naman.
Mm-hmm, hindi nagitik. Pero nahuli natin. Tirahan niya ito ng mga labahita good. Marami itong labahita mga kapaders. Tsatsaga-tsagaan namin ito'y bitilya. one thirty nga pala ko sa amin ng bayan ng ganong labahita. Hanap tayo. Sa unahan may surahan. Sana magitik. Mm-hmm, gitik man, hindi nakakibo. Ayos na ito, kalahating kilohan na naman sa estimate ko. Hanap ulit tayo. Sa unahan may malaking bigan mga kapaders, matampusa. Mm-hmm. Woohoo! Kwartang linaw. Masarap itong pang-ihaw mga kapaders. Pero titiisin ko muna pambinta para makadilin siya. Lapu-lapu na yun. Ganong kalaking bigan, dito hanap tayo. Na ito sa unahan ko, may surahan. Panain ko na ito. Mm-hmm. Pang-ulam. Masarap itong pinirito. Nasaan kaya katago ang malaking surahan na yan? At itong bagong rubber, siguradong mapalaban kayong malaking surahan. Sungkitin ko para magbalagbag, para maganda ang patamaan. Ayan na, malaki na itong surahan. Mm-hmm. Hindi ka dyan makakawala, hindi ka dyan makakabunot. Ayos na ito. Kulang-kulang isang kiloan sa estimate ko mga kapaders. At medyo mahaba na ang sungay nitong surahan. Sana mayroon pa itong kasama at para mahuli natin. Sa unahan, meron akong nakitang isda na kasuot. Naroon, paikot-ikot lang sa loob ng butas. Maya-maya mga kapaders. Mm-hmm. Sa mata tinamaan. Kwartang linaw na naman. Malaking dapak ito mga kapaders. Sa estimate ko mga three hundred grams na. Ayos ang una natin dive. Hanap tayo sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang. Ohoy, naroon. Namumula mga kapaders. Malaking sono. Sibungin ito. Mm-hmm. Nagitna. Ayos na ito, pandaradagdag. Kwartang linaw uli. Salamat Lord. Sa mga nagko-comment po dyan, hayaan ninyo ako magpasalamat kay Lord at magandang biyaya pinagkaloob sa atin. Doon sa butas, may malaking surahan. Kaya lang mga kapaders, masuot ko man sa butas, hirap pa rin maabot ng pana. Naroon, malaking surahan. Paano kaya ang diskarte na ito? Oo ay, tinitesting kong abutin mga kapaders, talagang malayong maigi. Hindi tatamaan ang pinakang sentido. Dito ko inikutan sa kabilang butas. Mm-hmm, lagatak, lakas. Ayos, nagitik mga kapaders. Dandahanin kong hilahin. Kwartang linaw. Sabi ko na mapalaban tong bagong rubber sa malaking surahan. Kaya la, ang iisa laang, sana mayroong kasama. Sobrang lakas na ng rubber natin mga kapaders. Dinubol ko. Ito, mga dalawang kiloan sa estimate ko. Bahala ng timbangan kung mailang kilo. Pagdating ko sa unahan, may isa pang surahan. Alis, suga, baka katamaan. Mm-hmm. Buti at nakalukob ka suga. At kung hindi, double ka din. Uy, hindi nagitik mga kapaders.
Hindi pa nakalampas yung sima ng pana yon. Naitulak ko din. Ibabaon ko pa ng hirihit. Ayan, nakalampas din. Dumalaga, mga kalahating kiluhan na naman. Ayos na ito. Hanap ulit tayo. Dito may banagan or lobster. Bulik kung tawag sa amin, ang tinahan na banagan mga kapaders. Ganito ang diskarte kapag dadakot ng banagan. Huli ka! Hindi nakakibo mga kapaders. Naduulan ko agad ng kamay. Estimate ko ito mga dos gramos na. Maigi na itong dagdagan. Hanggang dito malaking video sa pamana, isang dive laang kami. Maraming salamat uli sa inyong panonood, pati na rin sa inyong walang sawang suporta. Ito na mga kapaders, nawi pala kami. Dito na kami sa tabi. Mahigit kalahating estero mga kapaders. Ito pa, malaking lunto. Dito ako nahirapan mga kapaders at sumakit ang aking balikat. Kaya nag-isang dive laang kami. Hila-hila ko ng malaking lunto na yung mga kapaders. Estimate ko dyan, baka ay mga tatlong kiluhan. Ayan, malaking surahan. Ayos na ito. Panibagong biyaya, panibagong pangdilin siya, pambiling bigas mga kapaders. Salamat ulit Lord na marami. Lubos ako nagpapasalamat sa bawat laot namin. Magandang blessing ang pinagkalob sa amin. Titimbangin ng kasamahan ko at para maging pera na ngayong gabi.
Ito na mga kapaders, yung aming kinita sa isang dive laang na saglit na naman. Aming kinita lahat-lahat mga kapaders ay two thousand eight hundred forty-two. Ang gastos namin four hundred seven. Ito yung natira mga kapaders, two thousand four hundred thirty-five. Pinaglima, apat tao kami, palimang bangka mga kapaders. Kaya ang partihan namin bawat isa, four hundred eighty-seven. Ayos na ito, maraming salamat ulit Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Meron naman kami pambigas. Maraming salamat din po sa inyong walang sawang suporta. Sa mga solid followers dyan, subscriber. Maraming salamat din po sa inyong hindi pag-skip ng ads. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati rin sa mga O F W dyan. Lahat tayo mag-iingat. God bless.